Ondoy, Sendong, Pablo at Yolanda. Ilan sa mga sumpong ng kalikasan na kung maaari lang sana, hindi na muling maranasan pa ninuman. At kung listahan ng PAGASA ang pagbabasehan, mga pangalang hindi na muli natin maririnig pa. Mula taong two thousand one, may tatlumpung pangalan na ng mga bagyo na decommissioned o niretire na ng PAGASA.
Kapag uh, ang uh, casualty at least three hundred person and yung uh, amount, yung kahalaga ng infrastructure na nasira is at least one billion pesos. So alin man doon na meet ay automatikong ma-, uh, tatanggalin yung pangalan na yon at papalitan ng panibagong pangalan.
May mga pangalan din namang niretire na ng PAGASA, hindi base sa pinsala nito. Halimbawa ang Gloria na pinalitan dahil kapangalan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at Nonoy ngayong buwan lamang na ito dahil katunog daw ng palayaw ni Pangulong Benigno Aquino. Maliban sa letter X, lahat ng letra sa alpabeto may katumbas na pangalan ng bagyo. Apat na set ito ng mga pangalan. Ibig sabihin, pwede nang maulit ang pangalan ng isang bagyo makalipas ang apat na taon kung hindi pa ito decommissioned.
Si Lando eh, siya yung ano eh, matagal na namalagi sa Northern Central Luzon eh. So automatic na yan na mawala yan sa listahan.
Kada taon, labing siyam na bagyo ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Pero ngayong papatapos na ang twenty fifteen, magsasara ang talaan sa labinlimang mga bagyo. Pinakahuli ang bagyong Nona. Paliwanag ni G M A News Resident Meteorologist Nathaniel Cruz.
Unang-una dahil dun sa malakas na El Nino. Ah, bakit ano ba nangyayari kapag uh, may El Nino? Uh, mainit ang temperatura ng dagat pero hindi dito sa malapit sa Pilipinas. Nandoon sa may Central Pacific, malayo yon, libo-libong kilometro ang layo. At dito sa atin kapag may El Nino, yung normal na temperatura ng dagat na mainit, nagiging malamig. Bago tumama sa atin, bago pumasok ng Philippine Area of Responsibility, nagre-recarve na yan. Ibig sabihin, hindi tumutuloy sa atin, lumalayo, papunta ng uh, Japan, o kaya naman ay uh, babalik uli sa karagatan.
Dahil mas malayo ang pinagmula ng bagyo, mas malayo ang buwelo, malalakas ang ilan sa mga bagyong nabuo ngayong taon. Tansya ng mga eksperto, aabutin ng Abril hanggang Mayo ang epekto ng El Nino. Pero ano kaya ang epekto nito sa pagpasok ng mga bagyo sa Pilipinas sa unang mga buwan ng twenty sixteen?
Yung first half ng twenty sixteen, posibleng mas mababa kaysa normal yung bilang. At ano magiging consequence nun? Mas mainit yung ating temperatura, mas drier yung ating, uh, in terms of rainfall, kapag dating ng uh, April, May, and June.
Asahan natin mga isolated na mahina pag-ulan dahil sa amihan sa Luzon and Visayas. And sa Mindanao, asahan natin yung mga isolated na pag-ulan or thunderstorm. Kabuuan, magandang panahon natin.